Nakakasama lang ng loob kasi sa tagal nila, sila pa inaasahan ko, sila pa nag-instigate sa mga tao.
Mm. Ano po ba ang ah, pangunahing inirereklama niyo po ah, kasama, kasama po ng fifty niyo pa nakasamahan ngayong hapon dito po laban sa R G Garcia Enterprise Incorporated? Ano po ang inyong mga hinay?
Yung loan po namin sa Pag-ibig, saka kontribusyon namin po, ten months na pong kinakaltas nila pero walang hulog po.
Mm-mm. Mm-mm.
Nasaan yung kinaltas nila sa loan namin na hindi nila hinuhulog?
Sa Pag-ibig lang, sir? Or pati po sa iba?
Opo, pati PhilHealth, saka loan sa S S po. Dalawang buwan walang hulog.
How about yung iba po ninyong benepisyo? Kagaya po ng mga overtime pay, night.
Opo, overtime namin po, saka yung double pay namin, regular lang yung bayad nila.
So wala po, hindi po nila nabibigay sa inyo.
Hindi po.
Okay, pero within the minimum wage naman, sir, ang ibinibigay sa inyo.
Opo.
Okay, ilang taon na po kayo nagtatrabaho dito, sir?
Eight years na po sa Garcia.
Okay, ito po ba ang unang beses na nangyari po sa inyo? Or meron pa pong ibang mga sitwasyon na kayo po ay hindi din nahulugan sa S S S, PhilHealth at Pag-ibig?
Ito pa lang yung una, ma'am.
Okay, ano po ang explanation, sir, ng kumpanya ninyo sa inyo? Anong sinabi sa inyo?
Eh, puros lang sila pangako, ma'am, na aayusin. Eh, nag-aantay kami hanggang kailan.
Mm-mm. Mm.
Yung binigay nilang palugit sa amin hanggang twenty-seven ng March.
Mm.
Okay na, hulugan na nila lahat.
Mm.
Eh, ah, ngayon, ano na, April na, wala pa rin.
Wala pa din.
Oh.
Okay. Kayo po ba ay fifty lang po talaga or meron pa po kayong ibang mga kasamahan na ganito din?
Meron pa po, kaso yung iba hindi sumama.
Mga ilan po kayong lahat, sir? Para po lahat po kayo matulungan din namin kasi kung hindi lang pala fifty, mga ilan po kaya?
Sandaan po eh.
Nako, napakadami naman ng... So lahat kayo, sir, two months, hindi na nahuhulugan.
Oh.
Pero lahat yon bawas sa sweldo nyo.
Opo, kinakaltas po nila lagi yun.
Okay. Okay. Sir Vixon, example sa'yo, magkano po ang uh, outstanding na utang mo sa S S S para maintindihan natin?
Ang nilon ko po sa S S S ay eighteen, ah, nineteen five po.
nineteen five. So magkano dapat ang bawas sa'yo nun kada buwan?
Ah, nasa ano po siya, ah, eight nine nine monthly.
So mga nasa nine hundred pesos po.
Opo.
So binabawas sa sweldo mo, pero pagka-check mo sa S S S, ano nangyari?
Ang binabawas nila po sa akin yung, ah, yung bayad sa loan po.
Mm-mm.
Ang hinulog lang po nila, dalawang buwan po, pero pitong buwan na po ako kinakaltasan.
Pero pitong buwan ka nang kinakaltasan. So magkano pa, sir, ang balanse mo sa S S S?
May limang buwan pa po silang huhulugan po sa loan ko.
Ah, magandang hapon po, Sir Jose Pahite.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Ang inirereklamo nila, ah, Sir Jose, ay ibinabawas daw po sa kanilang sweldo yung ah, PhilHealth deductions pero hindi po na i-remit sa inyo. Ano po ang ah, maaaring maging liability, sir, ng kumpanya kung hindi po nakakapag-remit ng tama kahit na idinideduct sa mga empleyado nila?
Under po sa PhilHealth Law, ah, meron po tayong ah, ah, penal provision, Section forty-four of ah, Republic Act ten six zero six.
Mhm. Mm.
Ah, ang violation po ng employer na nagde-deduct tapos ah, hindi po siya nagre-remit, ah, meron po siyang ah, kinomit na ah, estafa.
Mm. Mm.
So, ang ah, dito sa ten six zero six, ang ah, magiging penalty niya is ah, ah, meron siyang fine na five thousand multiplied by the number of employees.
Okay. So kung halimbawa pong isang daan sila, kada isang empleyadong hindi nila hinulugan, limang libo po ang kanilang penalty. Tama ho ba?
Yes po.
Yun po ba, sir, ay may interest din? Meron din po bang ah, epekto ito sa kanilang mga ah, PhilHealth registration, sir?
Meron po silang ah, damages kung ah, hindi nila binabayad, hindi nila nire-remit yung ah, tawag nito, ah, dineduct nilang ah, contributions na doon sa ah, sahod ng mga empleyado.
Mm. Mm. Mm.
So, ang ginagawa namin, ah, pag ah, nag-issue kami ng mga demand letters, kung hindi sila nagko-comply, ah, kinakasuhan po namin.
Mm. Mm. Ayun. So mabuting balita po para sa PhilHealth kasi tatlo po yung benepisyo na naapektuhan. Eh, no? At least sa PhilHealth, ah, sila po mismo meron silang investigation unit. Ah, Sir Jose, siguro po makikiusap na rin kami na baka po pwedeng paimbestigahan itong R G Garcia Enterprise kasi ah, sa dami po ng apektado, eh, napakalaki po nung ibinabawas na sa kanila kapag pinagsama-sama. Baka po pwedeng paimbestigahan na natin kung ano po ang ah, actual na na-remit, ano po yung hindi talaga na-remit at nabawas po dito sa mga empleyado natin.
Yes, ma'am. Ah, hihingin po namin yung ah, number ng ah, mga employee na affected or yung mga representative nila, yung contact number para makausap po namin tapos makuha namin yung complete details pa, para ma-check po namin sa ah, system namin kung magkano yung mga Ah, yung months kung kailan na hindi narimitan.
Mhm. Mm. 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 Mm-mm. Okay.
Tapos, ah, imi-meet po namin yung mga, ah, employee na affected.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kakausapin po namin sila, ah, para, ah, mag-execute po ng salaysay in case na hindi po, ah, sumagot si employer.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, sige po. Ayun, ah, mabuting balita naman po. At least may mag-iimbestiga na po sa nangyayari dito sa PhilHealth natin. Ano?
Kung pwede po, yung mga employee na affected, ah, kung hindi, ano, papuntahin po sa mga malalapit na, ah, PhilHealth, ah, office namin, ah, para po, ah, makuha yung mga tawag nito, ah, detalye para ma-check po yung, ma-verify yung, ah, mga tawag nito, ah, monthly hulog nila.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Tapos, ah, makuha yung mga other details para po doon sa gagawin namin na action.
Mm-mm. Okay, sige po. Saan po ba ang opisina ninyo?
Quezon City.
Sa Quezon City. O sige, ipaparefer po namin kayo doon sa PhilHealth ah, sa Las Piñas kasi malamang doon po ang inyong registration. Tapos ah, papasamahan na rin po namin kayo sa aming reporter, sir, para kasama niyo po kami, malaman din namin kung ano po talaga yung actual na status kagaya po ng sinasabi ni Sir Jose. Ha? Sige po. Maraming salamat po ulit, Sir Jose Pahite. Huwag niyo po ibaba ang telepono, sir, para ma-coordinate natin ng maayos kung kanino po sila lalapit dyan po sa opisina ng PhilHealth.
Yes, ma'am. Sige po.
Sige po. Maraming salamat po sa inyong oras. Magandang hapon po, Sir Rogelio.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes, good afternoon. Napakadami po nilang reklamo pagdating po sa pagbawas ninyo ng kanilang ah, bayarin sa loans pero hindi nyo po naire- naire-remit ng maayos sa S S S at Pag-ibig at pati na rin po sa kanilang PhilHealth.
Sige. Okay.
Ano po masasabi niyo doon, Sir Rogelio?
Ah, kagaya nung nabanggit ko ko kanina ro sa nauna nagtatanong sa akin.
Mm-mm. Yes po.
Yung mga yan, alam nila, sa tagal nila sa ngayon lang nangyari to kasi ang nangyari sa bangko, problema ng bangko kasi dahil ako, ang ano ako kasi ang nag-ano, nagsignatory sa ano, sa pagka nagre-remit kami online.
Mm.
Ang problema, ang Union Bank, kahit na i-check nyo, dalawang linggo, magtatatlong linggo, hindi ko, hindi ako maka-access. Hindi ako maka-access. May pambayad, ibinabayad sa over the counter ng Pag-ibig, S S S. Hindi raw sila tumatanggap ng, uh, ng, ano, ng over the counter, kundi, kundi uh, online.
Mm-hmm. Okay.
Katunayan, alam ng mga tao, nung itong nakaraang Sabado, dati A T M sila.
Mm. Mm.
Pero ginawa namin, dahil hindi kami maka-entra, kinas namin, kami na naging cash at mano-mano namin binigay sa kanila noong Sabado.
Sir.
Na hindi ko alam na ganyan ang gagawin nila. Anyway, ngayong oras na to, boss, kausap ko yung opisina, binayaran na lahat dahil natulungan kami ng, S, ng, ng executive ng Union Bank na ayusin lahat.
Mm. Uh, sir, para kasi nga lumalabas, kasalanan pa nila na hindi po kayo nakapag-remit.
Hindi.
Limang buwan po. Tama po ba ako, sir? Limang buwan na hindi nabayaran?
Opo, yung sa ano po sa S S S.
S S S. Oh, sir.
Tapos yung sa PhilHealth po,
Um, ilan sa PhilHealth?
nine months po, tapos sa Pag-ibig ten months.
Sir, five months, nine months, ten months. Iba-iba po.
Ma'am, pwede ako, mag, pwede ako magsalita, ma'am?
Ay, sir, ang isine-explain po natin dito, sampung buwan hindi nyo po maayos sa Union Bank, nagawa nyo po ng Sabado?
Ma'am, ang nangyayari, ma'am, ganito. Alam naman natin ng S S, late ang ano nila, ang pagre-record nila.
Mm.
Kami, o, o, ta, pagka meron kaming ano, pinibigay namin sa kanila. Katunayan, itong mga pinagbayar, pinagbayaran resibo to, bukas ipapad, ipapadala sa site para makita ng mga taong yan.
Mm. Sir Rogelio, siguro po mas maganda pakinggan mismo natin doon sa taga-S S S. Ano? Kasi kami po, nagbabase lamang po kami dito po sa inirereklamo ng mga construction workers na empleyado ninyo. Magandang hapon po, Mister Neil Hernaez.
Hello, magandang hapon po.
Ang ini-explain po ng kanilang employer ngayon ay hindi naman daw po totoo na limang buwan na hindi nabayaran yung kanilang S S S loans. Ang sinasabi po niya ay dalawang buwan lamang po.
Opo.
May way po kaya, uh, Mister Neil, na ma-verify natin kung ilang buwan po talagang hindi nabayaran yung kanilang mga loans?
Uh, verify po yan natin uh, individually, Attorney Pao, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, pagka ma, na, nasa amin yung record nila. Uh, kayang-kaya po yan ma- makita po.
Mm-hmm. Oo. Posible kaya, sir, na ma-check ngayon kasi ang sinasabi ni Sir Rogelio, hindi daw po totoo eh. Uh, Sir Rogelio, ilang buwan lang po kayo na delay sa S S S?
As of, uh, ang, ang pagkakaintindi ko, last, ang, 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 ang binayaran as of February twenty twenty-four.
So February, March, April lang, sir. Parang tatlong buwan lang po.
Kasi ang relay sa akin ng opisina, tumatawag, na, kasi nasa labas ako eh.
Mm. Mm.
Tumatawag din ako, ang pagkakaintindi, ang sabi niya, oh, March ang ano, March ang hindi pa ang, ang, ang ano, latest na nabayaran kanina, kanina.
Mm. Okay, so from Feb hanggang March, ang nabayaran pa lang.
Ah, ah, hindi, as of, ang, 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 ang pagkakaintindi ko, nabayaran na hanggang March twenty twenty-four.
Kaya nga po, simula po kailan ang hindi nyo nabayaran, kumbaga, sir? Ilang buwan po kayo na-delay?
Kung ano man yung, kung, kung ano man yung pagkakautang namin, kung, kung meron man, yan lang ang delay namin. Yan lang ang delay namin.
So, ang sinasabi mo, sir, March lang.
Makikita ng January, February, March, parang ganon.
Okay. Sige po, January, February, March.
Ang binayaran.
Sir Neil, uh, kung makikiusap lamang po kami ano, sa atin pong S S S, papaverify po sana namin, sir, kung totoo po na January, February at March lamang po ang uh, hindi po nabayaran nitong R G Garcia Enterprises. Maaari po ba yun, sir?
Attorney Pao, uh, katitingin lang po namin sa record namin ngayon.
Mm. Mm, ayun. Mm-mm.
Ang, ang latest po na posted payment nila ng uh, R G Garcia Enterprises Incorporated para ho sa loans ay January twenty twenty-four po.
Okay. So January twenty twenty-four, wala pa pong payment ng Feb and March.
Wala, wala pa po ng February at saka March.
Deducted na ba sa inyo, sir? Yung Feb at March mo? Yung sa loan mo?
Yung sa loan, deducted na po.
Deducted na po ba?
Deducted po yung sa loan po.
Deducted. Hihingin po namin isa-isa, papalista po namin yung detalye nyo, S S S number, PhilHealth number, Pag-ibig number, para ma-verify po natin isa-isa. Pero as of now, ang sinasabi po ni Mister Neil Hernaiz na taga S S S mismo, January po ang last na hulog sa inyo pong loan. Tama po ako, no, Sir Neil?
Yes, Attorney Pao. And uh, pinig- binerify din po namin ang twenty twenty-three na hulog po ng R G Garcia Enterprises.
Apo. Mm. Mm-mm.
Uh, hindi po sila nakapaghulog ng October, November twenty twenty-three.
Nako. Mister Garcia.
Liliwanagin ko lang, mama.
Mm.
Yung sinasabi niyo, ano, as of March, bayad po yun, bayad po yun. Yun yung huling binayaran.
Yes, wala po akong question dyan. Uh, Mister Garcia, ang ako po, kami naman po dito sa Wanted sa Radyo, fair po kami sa mga ganyan.
Okay.
Hindi po kami anti-employer, ano.
Oo, yeah. Yeah.
But, but we need to acknowledge din, sir, kayo po mismo bilang may-ari.
Yeah, oo. Yeah.
October, November, hindi po kayo nagbayad. February, March, hindi kayo nagbayad. Pero nag-deduct kayo sa mga empleyado ninyo. Saan napunta ang pera?
Yan po eh hinuhulog po namin at makikita naman sa record namin, meron kami record. Ang wala lang record talaga, tin- tin- yung January, February, March, na kahapon lang bin- nabayaran dahil nga sa na, na offline nga recently lang yung ano ko, yung ano ko yung portal ko sa Union Bank. Bayad po lahat yan, S S, PhilHealth at saka sa Pag-ibig.
Sir, kausap po <laughs> natin mismo si Mister Neil Hernaez. Siya po ang acting head ng Large Account Division S S S.
Ah, uh,
At I understand doon po kayo registered, sir. Na-verify po niya on the spot. Sinabi po niya.
uh, okay. Sige. Ang ibig ko sabihin, siguro dahil wala yung in charge sa akin, after this, tatawagan ko siya at i-verify ko kung ano nangyari sa ganun.
Mm. Kayo po, oo, sir, kasi kung ito po ay paulit-ulit po na ginagawa ninyo at hindi nyo po na hindi ko po sinasabi, sir, na kayo po, Mister Garcia, per, per se, ano?
Bakit hindi nabayaran?
Baka po yung tao ninyo ang hindi nagbabayad.
Hindi.
Hindi po ba?
Ma'am, ma'am, yung mga tao yan, kahit itanong nyo sa kanila, ma'am, ngayon lang na, kasi ang problema sa kanila, eto ako nakakausap nila.
Mm.
Nakakausap nila ako, personal, nagpupunta, binabati ko sila. Kina, wala silang sinasabi sa akin ng ganyan. Only the past three weeks ko lang nalaman na may ganyan na, na hindi ako maka, makapasok, kaya inasikaso kagad.
Ayun na nga ang sinasabi ko, Sir Garcia.
Nagkataon naman.
Baka naman po, imbestigahan nyo rin po mismo sa kumpanya ninyo. Eh baka hindi nyo alam, eh meron na rin po kayo mga empleyadong hindi din sumusunod sa inyo.
Sige. Sige po.
Di ba?
Sige po.
Oo, kasi kung ang nire-relay lang sa inyo, sir, eh, tapos ang akala, buong akala nyo bayad lahat.
Pagkatapos ito. Ah, ah.
Saan po napupunta yung ibinabawas sa mga empleyado natin, di ba?
Okay. Okay. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Basta, uh, sig- sisiguraduhin ko, ma'am, na yan ay napupunta sa tal- talagang tama.
Oo. Mm. Tama po.
Kasi anak ko mismo, ma'am, nag-aasikaso yung anak ko mismo. Hindi ko sinasabing hindi ko pwede pagkatiwalaan ng anak ko.
Mm-mm. Mister Garcia, hindi lamang po to simpleng civil na kaso. Maaari po kayo makasuhan ng kriminal dito. Pwede po ito maging estafa, sir.
Eh,
Ito po ay maraming tao, higit isang daan. Hindi po ba?
sige po.
So, kung, kung kaya naman po natin, sir, na isettle na po sa atin pong S S S, kung kaya pong makipag-usap na po sa PhilHealth, maging up-to-date po lahat, hindi lamang po yung January, February, March, pati na rin po yung arrears.
Opo, opo, opo.
At kung ano pa po yung mga pagkakautang, ayusin na po sana natin, hindi po ba?
Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Opo, opo, opo.
Mm. Sige po.
Okay.
Siguro, sir, uh, ire-relay ko lang dito sa ating mga empleyado ha. Narinig niyo po mismo, sinabi naman po ni Sir Garcia, yung atin pong uh, may-ari po ng R G Garcia uh, Enterprises Incorporated, isisettle po nila buo. Lahat po. Uh, Sir Garcia, kailan po kaya namin ma-expect na meron pong update?
Actually, ma'am, actually, ma'am, kanina, as of today, binayaran.
Mm. Mm.
Siguro within the week, makiki- makukuha yung resibo, hindi naman agad-agad.
Mm.
Pagka nakuha yung resibo, i- ma- i- i- ano sa pinaka-forma nila at makikita natin doon.
Mm.
At actually, ma'am, ganito, ma'am, hindi kami nagpapalabas ng isang taon kasi may clearance na hinihingi ang ano eh.
Sige po, sige po. Mm.
Bawat kliyente namin, may clearance taon-taon yan.
Mm. Mm.
Na bayad ba kayo sa gano'n, ganito.
Okay.
Kasi kung, kung may kaso kami, hindi kami mabibigyan ng mga trabaho po, lalo ng Ayala.
Ah, okay. Sige po. At least, uh, klaro na po yan sa atin.
Hindi ko masisisi yung mga tao. Kilala ko yung mga taong yan eh.
Mm.
Nabigla nga ako, sila pa. Sila pa ang mga gumanyan na eto naman ako, nalalapitan nila anytime kung ano gusto nila.
Mm. Mm. Mm.
Anyway, nangyari na yan.
Oh, in fairness naman, sir, kasi nabanggit naman po kanina din ni Sir Jovi, eight years na po siya nagtatrabaho sa inyo. Kaya nga tinatanong ko din yung mga ganyan.
Hmm.
Kasi hindi naman din po sila magtatagal sa inyo kung talagang eh, hindi din kayo maayos na employer.
Kaya, kaya nga eh. Al eh,
Oo. So at least po, nalilinaw yung ganyang mga bagay.
eh,
Sir, hindi niyo po sila masisisi, Sir Garcia.
sila nag-instigate. Hindi, hindi, kaya nga.
Mm.
Ma'am, hindi ko sinisisi nga. Tama, karapatan nila yon.
Mm.
Karapatan nila yon. Anyway, nandyan na, nagawa na. At, ina, at alam, ay, alam naman nila hindi namin gawain na magbitin kahit sa sweldo nila.
Mm.
Alam nila yan.
Okay.
Pero nangyari ng ganito, ay, ayos na yan, ayusin natin. Kung meron man.
Oo. At siguro panghuli na lang po, uh, Sir Garcia, no? Ito pong mga taong ito, siguro hihingi na lang din ako ng assurance from your end, being ikaw po ang may-ari mismo nitong inyong kumpanya, na hindi po sila aalisin, walang retaliation na mangyayari at safe.
Eh, paano, ma'am, hindi ko masasagot, ma'am, yan.
Ma- oh.
Hindi ko mas, kasi sub, ma'am, kasi ganito yan, subcontractor lang po ako.
Bakit naman po? Mm. Mm.
Meron kami main contractor. Pag nakita nila na wala ang tao, pinapalitan kaagad nila. At nagkaroon ako ng sanction.
Paano pong nawala ang tao?
Wala na, wala nag-report man lang. Ma'am, sumweldo ng lun, ng linggo, walang kaano-ano, Lunes, walang sumipot sa kanila. Walang pasabi man lang.
Aba, sir, eh, sir, regular mong empleyado itong mga to. Hindi naman empleyado yan ng mga kontraktor mo.
Hindi nga eh, wala nga nag-report sa kanila, ma'am. Naku, ba ibig sabihin?
Sir, nakukuha ko yung ibig mong sabihin, pero itong mga empleyado mo, karapatan din po nilang magreklamo, lalo na kung hindi kayo re-remit ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig nila, hindi po ba?
Pagdating sa site,
Bakit sa kanila, bakit sila ang aalisin nyo sa trabaho? Isang araw lang naman po sila nawala. Naiintindihan ko yung sinasabi mo, maaaring may sabihin yung subcontractor o kung sino man yan. Pero kapag ka nawala po sila sa trabaho nila nang wala pong kadadahi-, kadahilan, walang kadahilanan at hindi po naaayon sa labor code natin, hindi po kami papayag na alisin niyo po sila basta-basta.
kasi malakas ang loob ko, ma'am, kasi wala kami nilalabag na labag sa labor code. Kahit anong nyo pa sa kanila.
Sir, nakikiusap, sir, nakikiusap na nga kami.
Hindi po kami nang R W
Sinasabi na nga namin, pagbigyan mo yung mga tao mo kasi kasalanan nyo din naman po eh. Kayo na mismo umamin kanina, di ba? Kayo yung hindi nag-remit. So kasalanan ba nila na magreklamo sila? Konting pag-unawa, Sir Rogelio, ano, siguro naman mapapakiusapan namin kayo na ito pong mga empleyado ninyo, alagaan nyo din po at huwag nyo pong tanggalin basta-basta sa kanilang mga trabaho.
Ma'am, tatagal po ba ng walong taon sa akin niya kung hindi ko inaalagaan po yan?
Maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon, Sir Rogelio Garcia. Siya po ang uh, may-ari ng R G Garcia Enterprises Incorporated. Magandang hapon po, Attorney Petate.
Yes po, good afternoon, ma'am.
Ito pong mga empleyado natin, meron tayong fifty na construction workers dito, sir. Eh, nakausap namin yung employer kanina. Ah, yun nga, umamin po na hindi po naghuhulog ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig, ah, kahit po ibinabawas po sa sweldo ng ating mga empleyado. Ngayon, nagkakaroon lang po ng ah, pagtatalo kung ano pong mga buwan at i-verify po namin personally. Kami po ay pupunta dito sa mga ahensya natin.
Mm.
Ah, ang problema namin dito, sir, eh mukhang sinasabi ni Sir Rogelio Garcia kanina, hindi niya masisigurado na wala pong matatanggal sa trabaho dito sa ating mga empleyado.
Mm. Mm. Ah, regard, ah, yes po, ah, regarding naman po kung may mga dismissal na mangyayari, tignan po natin kung wala pong just cause or authorized causes.
Ayun po ang aming problema. Mm. Mm. Mm.
Kasi kung wala pong just cause at walang authorized cause to terminate the employee or employment of the uh, workers, eh, pwede po sila makasuhan ng illegal dismissal sa N L R C.
Mm. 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 Mm.
Oo.
Kung sakasakali, sir, na hindi man illegal dismissal, kung halimbawa sila po ay uh, pagtangkaan lamang na alisin, halimbawa pinagbawas po sila ng trabaho or sila po ay hindi na pinapapasok, ano po ang uh, maaaring ikaso sa kanila?
So, kaya,
Pwede po ba ito na constructive dismissal din, sir?
ah, pagka po kasi ah, may mga demotion in rank, salary, or meron ng uh, pagpapahirap sa kanilang trabaho na ginagawa, eh, pwede ho sila mag-file ng constructive dismissal.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung mga ganyang hindi binabawasan lang ho yung kanilang uh, assignment, pwede naman po nating mag-file muna ng request for SENA.
Okay.
Paghaharapin po both parties para magkaroon ng amicable settlement.
Okay. Nakausap naman po namin, sir, may-ari. Ang sinabi naman po niya ay aayusin po niya. Ang, ang gusto lang po namin dito sa Wanted sa Radyo, sir, ay ito pong ating mga empleyado, mga construction workers, ay ma-assure po na may babalikan po silang trabaho. Kasi sila na nga po yung naagrabyado ang dating, eh sila pa din yung ah, kinakabahan kung meron po silang mababalikan trabaho.
Mm. Oh, anyway, kung may mga ganyan po namang pangyayari at uh, hindi sila papasukin na walang dahilan, nandito naman po ang ating departamento, ang Department of Employment, para mag-assist sa kanila, tumulong para mapagayos po at mapabalik, sa, mapabalik sila sa kanilang mga trabaho po.
Mm-mm. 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 Ayun. Sige po. At least meron din tayong ah, kaagapay ang atin pong dole. At ah, nandyan po si Attorney Cesar Petate, nakausap naman natin. Ano. Ah, again, sir, maraming maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. At ah, wag niyo po ibaba ang telepono para ma-coordinate namin, sir, kung ano po yung next action natin. Salamat po.
Okay po, wala pong anuman.
Salamat po. Siguro ang gawin na lang natin, sir, ganito, ano, yung pagdating po doon sa S S S, PhilHealth at Pag-ibig, lahat po yan, sir, pasasamahan po namin kayo. Kasama niyo po kami ah, dito sa Wanted sa Radyo. Pupunta po tayo doon sa mga ahensya na yon para ma-verify po natin yung mga accounts ninyo.
Sige po, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Sige po. Maraming salamat po sa inyong panahon. Salamat po, sir.